Pinagtanggol ko si Michael, sabi ko lalaki ko si Michael.
Ano ba sa akin?
Sinang Simon sa Kabesang Tali.
Anong pin na ba?
Five.
Five.
Kabesang Tali!
Kanino ba ito? Ba't ganito amoy?
Bibigyan ako.
Simon!
Hoy!
Naman!
Ay, ay, third dali ako. Noodles tayo, laro tayo.
Nang
Sabay tayo. Game. Light, camera.
Video ko lang.
Ano bang bagay sa akin?
Sa, sa maganda at malapot na Teka lang, teka lang.
Diba?
Di ba nagpe-present sila?
Ano yan ito? Masyado mong ginigilit.
Ito pala yan. Ano ba? Ikaw ba?
Yan lang si Teddy Bear, oh.
Ikaw lang yung lalapit sa kanya.
Teddy Bear, oh. Bagay sa kanya.
Oo nga, ganda.
Kaya mo kasi.
Ganda yun, ah. Bagay sa'yo ito, eh.
Ay, mamaya na din. Tara, game, game.
Hindi, dito ka nakaharap.
Dito, sa tao ka talaga mismo nakaharap.
Nakita mo?
Kasi di ba, oo nga.
Mabilis ang tali. Ganyan. Wala!
Oo.
Mabilis ang tali.
Pinitik mo eh, ganun talaga yun.
Light, light, camera.
Action!
Tagal na yun.
Simon, ano bang bagay sa akin?
Sa maganda at malagpot na mo. Nababagay siguro sa ito, itong diamante.
Patingin nga.
Layo ka konti.
Oh, sandali lang, sandali lang mga kababayan.
Eh, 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 ito na ba ito? Ito ah.
Hindi lamang ako naglalako.
Makita yung mukha nila.
Bumibili rin ako ng mga lumang alahas.
Ang gwapo na ito, ang gwapo na ito.
Kayo, Ginoong Tali, wala ba kayong ma- may pagbibili? Ayaw. Wala. Wala nang natira sa akin.
Dami. Patalunin mo ako! Patalunin mo ako! Ang Arthur Burriaga at Esmeralda.
Yan ang gagawin. Alam na alam mo.
Dito yung dito dito.
Sige, malulop. Paul, kung kaya mo medyo maluwag.
Sumbong kay ma'am mga naglalaro ha. Sumbong kay ma'am yung mga naglalaro.
Ayan ah.
<laughs> Sumbong kay ma'am ha. Sumbong kay ma'am yung mga naglalaro ha.
Eh, game.
Sumbong kay ma'am oh.
Yan yan ah. Sugal po, sugal ma'am, oh.
Sige, sugal.
Wala pa, hindi matapos.
Oh, yan. Di ba tayo mo?
Inubos ko yung memory ko.
Video ba yan?
Oh.
Well, I love you, Queen.
<laughs> Gago, di ko ito buburay. Sabi, Predator.
Sa wakas. Nakita ko na ang lahat.
Maganda to, G P.
No!
Ang taong susunod sa paghihiganti.
James! James! Ikis mo na!
Manali!
Tanggal!
Ikis mo na!
Lolo, nakuha ko. <laughs>
Tanggal!
Six. Lagay mo ulit si Mario yung script mo.
Six, six, six.
Albert, Albert, alam ba na ba may Mariel sa saan?
Si Fergilicious, kunan natin.
Tresilio uli. Padit!
Oh.
Tresilio uli.
Ako muna, ako muna, ako muna. Ikaw, ganyan, ganyan.
Kaya ang pawisan ka na.
Ganyan.
Padre Rene! Paul, ikaw Paul. Wala ko, huwag ko kuha.
Ayan!
Yes! Uwi mo lang yung dalawa.
Video to, video.
Kuha mo yung dalawa.
Ano ba?
Baka masira, baka...
Kasha?
Nagkaya abot.
May A B S C B N doon, oh. Uy, ano ba kayo? May A B S C B N doon, oh. Be. Oh, oh, ito, ito baka makuha to sa ano. Tingnan naman dito.
Oy, James, tayo.
Oh, survey ka.
Ang tagal o, three minutes na.
Oh, nang gwapo!
Kaya ko, kaya ako sa atin.
Ito, ito na lang. Oh, syempre lahat lahat may kuha.
Sa klase natin yan. Ano, hanggang anong oras ba tayo?
Six lang?
Hindi pa, lalo.
Maging forty naman dito.
Bad luck yan, gago.
Hindi ko may tatago eh. Pag tinago.
Sa akin yan eh.
Di ba? <laughs> Ikaw na, hindi ko na naman. Rudolph! Rudolph!
Nak ng gwapo.
Uy! Panalo, talo. Hindi nasa tulis ng bayan. Panalo. Tulad nyo? Oo. Tulad ko, tulad natin. Maging totoo tayo. Ang kasamaan ay nasa pagiging tulisan natin, na di lantad. Akala ng marami mabubuti tayo. Ngunit di nila alam na naluloko lang natin sila. Hindi kaya diskusyonan. Hindi tayo dapat naglilibak. Marami pa tayong kailangan gawin. Magtrabaho kayo. Okay, next, next thing. O, next na, six seven.
Oh, next na, next na, next na, next na raw, next na raw.
Teka. Nasa P C ka.
Ano sa akin? Nasa bag ko.
Ikaw na, Albert! Albert!
Yan yung bag ko, yung Ecolac.
San, san, san.
Ayan, nasa loob.
Michael! Oy, bakla! Nasa sa P C ka.
Ang baho na po.
Tayo pagkatapos, ha.
Ang baho na po. Ang baho na po.
Ay, ikaw, ikaw na, ikaw na.
Okay, ako na ba?
Placido, Placido.
Ano ba yung bibingka?
Ano no? Tao, talagang laki na. Yung bag niya. Ayaw niya ibaba.
Kasi ba ako po?
Diyan, diyan. Oy, si bro, tinan mo, nagte-text si bro. Michael, bro. Nakita ko na.
Pwede mahal na mahal kita, okay?
Hoy,
Hindi na, oh.
Gulong.
Tago, tago.
Ah, ito, ito, ito.
Gapo. Ano ba?
Hoy, gago, video yan.
May A B S C B N dun, oh. Baka ma... O, game na.
Diba pag ganun, pag pa-diagonal din. Pa-diagonal din. Harap. Oy, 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 oy. Bert, pag-aharap ka sa tao na para huwag ka tumalikod. Oy, dapat kuno natin yung bawat tingin ko natin.
Wala muna. Sumo, bading na pare.
Sige. Dapat ganun na yan. Sige, sige, parang pa tumalikod.
Ikat mo ha.
Okay na yan, ano ka ba?
Kaskasin ang asoge sa salaming bubo. Palitan ng kapirasong bibingka at di ba mayroon pa rin tayong salamin?
Bibingka, bibingka.
Tumigil ka, bobo!
Makinig ka.
James!
Diktahan mo ako.
Ano ang sagot mo?
Sabihin mo na.
Sino? Okay.
Huwag ka magpa-obvious, yung parang ano.
Aray! Pakialamero, kung gusto mong iligtas ang kasama mo, iligtas mo muna ang sarili mo.
Yan ay... Uy, may picture.
Sinasabi sa aklat na binubuo ang mga salamin ng tanso at ibang pinaghalong metal. Totoo o hindi? Sabi po sa aklat. Metal din ba ang tingga? Ayon po sa aklat. Ang maki ang makinis na salamin na may halong tingga ay pinag-isa ng metal na mercury. Kung gayon.
Ilabas mo na kanina eh.
Ano ba yan? Isa na lang natira, isa na lang, isa na lang. James!
Ay, ako, ako, ako. Sir, mabilis oh. Okay, solo game.
Okay.
Sumabot, game! Oh, ano ba yan?
Isa pa nga, isa pa nga. Okay, tanggat ko kung showdown, oh, showdown to.
Ay!
Okay mo.
Tol, ang gwapo, tol. Huwag na, tama na, tol.
Oy! Yo! <laughs> Ash Dolo.
Hindi na ako marunong.
Yeah! <laughs> My medal of honor.
Oy, gago, seven minutes na.
Tama na, baka ano.
Kaya pa na siya. Uy! Uy, tatapusin pa natin. Lubog ko memory ng cellphone. Okay, Phoenix!
Nakita ko maganda. Isang napakagandang babae dito. Huwag lumampas, lumampas.
Kaya mo.
Let's go, guys! Ay, yeah. Na kay Dolo eh.
Ba't ba ang gwapo ko? Ba't po ang gwapo ko? Sa interview lang.
Kaya gwapo si James dahil may inspirasyon.
Tama na, tama na, tama na. Alam ko na yan.
Uy, fight of the year, puta.
Let's go!
Game!
Bato, bato, pick.
Ay, patali ba kayo dito?
Abot sa adik.
Uy!
Tumunog na po ang kampana.
Mm.
Ano ba yan?
Baka naman.
Katong...
Bakit nga pag
Picturean mo yung teddy bear ko.
Kaya ka na.
Ay!
Oh, ang ganda.
Ay! Maganda yung music.
Jamie D.
Nasira na.
Holy shit! Ikaw pala kasama ka dito.
Ano yan? Ano na yan?
Sinit.
Wala naman si Paulito eh.
Pela, iso.
Paulit. Ayun nga. Karamba.
O, sige po ka na dyan. Upo kayo.
Malalaban sa akin!
Paganto ah, paganto.
Upo, upo ba? Pati nga ng script ko.
Ano ba yan? Si Daryl, isang pisikan.
Sige, gusto nyo, tumayo na lang kayo lahat.
Ano na lang.
Game, game, game. Nice one,
Karamba! Huwag niyo ako kasama dyan.
Sandali nga, pabor na ang Kapitan General at hindi naman mababago ang ng mga praile ang desisyon nito.
Wait lang.
Ngunit marami makapagbago ng ihip ng hangin.
Game, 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 game.
Marami pa ma- marami pa maaaring mangyari.
Boses ni Ron.
Mataas ang posibilidad na magbago pa ang isip ng Kapitan General.
Oo, dami Patunayan mo, ano ang mga maaaring dahilan sa pagtutol ng akademya?
Ano pa ba't masisira nito ang plano ukol sa integridad ng
Asan?
Ano pa ba?
universidad?
Eh, no, ano pa ba?
Wala, hindi ako si Dixon. Sila isa ko.
Uy, ano din?
Wala. Tandaan na isa ako sa mga unang sumulong sa proyekto, ah. Ay.
Eh, ah, tapos, mabuti, mabuti, pero paano kung di tayo bigyan ng
Ano yan? Wala na ako, ah. Ay.
Kung gayon, kung gayon, kung gayon,
Ito na yung mag-asawa.
nakita mo na?
Oo. Dito, nandiyan kami nakapwesto. Sabi ko, kuya Aram rin na yan, nakaka-aram din yan eh.
Di ba, na-Irish? Nakasabit na. Sabi ko na eh, doon lang ako umupo, tsaka doon eh. Nimrod!